Bawal na siya mag-date ng iba.
Ano sa tingin mo, pwede pa?
May ganung level na.
Pwede pa ba yun?
Parang exclusive MU. EMU.
Bawal na Bawal na yun.
yun.
Alam ko bawal na yun. Di ba bawal na yun? Oh, bawal na. Di ba MJ bawal yun?
Ano, ikaw? Anong reaction mo doon? Parang Hindi na.
Parang gusto mo pa.
Hindi. Hindi.
Don't.
Kumausap ng lalaki.
Ay, bawal makipag-talk?
Sign lang, sign lang.
Kung hindi naman kakausapin, hindi ko sila kakausapin.
Pag gustong makipag-usap, bawal.
Bakit bawal?
Hindi pwede.
Okay, di wag.
Kasi magagalit ako.
Magalit ka. Ikaw, pwede ka makichika sa girls? Hindi rin.
Responsible na siya doon. Alam mo na yun, DJ, di ba? O, gano'n naman.
Ay, so hindi. Hindi pwede, Kathryn. Yung totoo.
Pwede mga gay friends.
Oh, so hindi pwedeng straight na boys?
Hindi rin ako.
Hindi ka pwedeng bumarkada sa lalaki?
Hindi rin ako.
Hindi ka pwedeng makipagkaibigan? Hindi ka niya pwedeng makitang lumalabas may kasama mga lalaki?
Hindi pwede!
Hindi rin.
Exclusively dating.
Ganun ba?
Uh-huh.
No, excuse me. Ganun yun.
Exclusively dating. So wait, hindi ka na pwedeng makipag-date sa iba. Si Kath, hindi na rin Wala na, kayong dalawa lang.
Wala nang pwedeng ligawan o manligaw.
<laughs> Wala na kayong oras sa manligaw ng iba. Ganun. Hindi, siguro ganun nga yun. Basta exclusive kami sa isa't isa. Parang, yun na yun. Hindi pa pwedeng may iba. So, kami dalawa lang. <laughs> Alam mo yun?
Yeah.
So, ganun yung status namin. Na, yun na yung intindihan namin dalawa. And yun ang naman nakikita ng tao.
Bang lumapit na Spanish guy kay Kathryn, Spanish girl kay Daniel, nagpakilala, may ganun bang mga
Wala naman. Masyadong, masyadong bantay sarado. Bago pa lumapit, alam naman nila.
Alam
Ito ah, sasagutin ko lang. Kasi kami, hindi kami arte.
Ay! Ay!
Yun. Hindi kami plastic na wow! Oh my God! Hindi kami ganyan.
Ay!